Pwede kasi yan guys, pang jogging, pang trabaho, pang araw-araw. Oh, di ba? Saan ka pa?
Kaya ano.
Hello guys! Welcome back to my channel, and today's video mag-unbox kami ng ukay shoes ni ate. Ayan. Pero bago lahat, subscribe muna po kayo sa Jehan T V. Search nyo po Jehan T V. Ayan. At ito po ay ukay-ukay shoes. O, titingnan natin lahat.
Ang dami daw.
So, hindi, buhos na natin. Tapos ipapakita natin.
Buksan muna natin.
Hindi po namin pwedeng i-reveal yung price nito. Pero, for sale ba ito, te?
Mm-mm.
Ibinebenta po nila. May goma pa, oh.
Ay, eto dan oh.
Okay. Ay, bago ah. Bago to ah.
Parang bago lang. Yeah. Mga size five siguro yan.
O, so, bubuhos po natin. Buhos natin.
Wag ibuhos kasi ma ano siya, may mga terno.
Ay, sige.
Magkakaterno na siya.
Kakaterno na.
Ako magaya.
Hindi naman na mag-ano.
Ito.
Yan eh.
Bilangin natin. Ilang piraso lahat to?
Hindi ko sure eh. Sabi thirty-eight.
O, bibilangin muna namin lahat.
thirty-eight to ano daw?
Magkano to isa? Binibenta niyo ba?
Mm-mm.
Oh, sa mga gusto, ang location lang po Bataan.
Pero hindi ko pa nga alam yung price eh. <laughs>
Okay.
Two.
Ipa- ipapost na lang natin. Two. Asa yung una?
Ayun.
Pakit patingin.
One.
Ito po. One. Uy, maganda to ah. Mukhang maganda to. Pang babae yata to ah.
Oo, ito Skechers. Oh.
Two.
Skechers.
Three. Size. Anong size?
Hindi alam.
Wala. O, sige, mamaya mo na tingnan.
Skechers. Ito. Ano to? Hindi.
Pang elementary. Pag magi-grade six.
Ito oh.
Ilagay yun sa plastic da, ha?
Ito malaki din.
Uy, ganda.
Binigay ko yung plastic na.
Oh, ganda rin ito.
Oh, ganda. Magkano kaya to? Tapos ang dami sapatos sa tag-ulan ah. Uy!
Yan ang kalsola, pambasa.
Ano to?
Skechers.
Sana may libreng ano, wounds. May libreng wounds.
Ay, meron, marami na kalsola dyan.
Ayan.
Yan.
Ano to?
Um,
Ano?
Hindi, meron ta brand yan. Anta.
Anta.
Pusa.
Anta.
Ito.
Guys, ukay-ukay po ito. Nabili po pero hindi namin i-reveal yung price kasi po i-resale. Yan. Follow po kayo sa Jehan T V. Subscribe po kayo sa Jehan T V. Jeren.
Ito.
Ha! May paa.
Ay!
<laughs>
Ito, ito, huwag yung katerno naman. Nawawala na yung katerno.
Joke, mga paa.
Kasi katerno nito, ito.
Ilagay, ilagay mo na sa
Ah, mga ano pala.
Skechers din to.
plastic, Ana.
Skechers. Ayan.
Oh, Skechers. Ayan.
Ano lang yan?
Pero, ang issue ay no sintas.
Ang dami-dami sintas.
Sintas. Walang sintas.
Issue no
Sintas lang, pero
May sintas naman sila eh.
sintas. O, mag ano na kayo.
Ay, ito.
Teka.
Ang ganda ng kulay. Oh, yan. May sintas. Lalaban lang.
Sa mga ano lang po ito. Sa mga,
Hindi masel, ay, mas, hindi maselan. Ay, no, ang ganda rito.
ayan po. Ukay, ukay, ukay.
Oh. High cut, oh. Yan, yan, parang bago pa.
Ayan, mga sapatos. Uy!
Oh, yan.
Yan, parang talaga yan.
Pang
Panlabang.
Hmm. UKAY-UKAY shoes. Amoy paa. Amoy paa. <laughs>
Alam mo, mag-amoy kamay yan. Uy!
Ma, ma!
Ang malaki pa.
UKAY-UKAY shoes. Ilang piraso na?
Mamaya kailangan ko pabalik.
O, bilangin natin mamaya.
Pagpabalik.
O. Ay, parang, mmm, Fila.
Meron pila ba?
Ganda nito, te.
Hindi siya, hindi siya, ano yung dila?
Ay, oh, pila.
Fila.
Naalala ko yung binili natin.
Ay, ano to? O, one down. Libre lang to kasi ini-endorse natin.
Kay Jordan yan. Gusto paborito niya.
Pil, ay.
Ito ano?
Libre.
Walang.
One. May maka-react si Jehan T V.
Ito ano, oh. Ano to?
Subscribe nyo po, search nyo Jehan T V. Vlogger. Post na po iso. Ate ko po, baka tinatanong nyo po ate ko. Ito po ang kanyang mga negosyo. Kung order po kayo ng speaker, kung order po kayo ng mga ukay-ukay, bundle-bundle, ayan po.
Ay, ito, oh, Skechers din.
Bundle-bundle. Pero ang location lang po ay Bataan. Uy.
Skechers din.
Uy, ganda rin ito.
Ay, si Chola.
Ilagay na lang yung mga size.
Kilala ko si Chola eh.
Ilagay ang mga size.
Ito, wala mahilig na.
Uy, ito din oh.
Kilala ko si Chola eh. Kailangan niya ng pang-school eh.
Ayan, pambasa.
Black.
I-pipicturean ko lang yan mamaya.
Ano to?
Pambata.
Oh, wow.
Ay, ito na.
Ay, ayos.
Parang bago pa to ah.
Malaki size.
Ay, nasa iyo ano?
Bago pa to ah.
Ay, parang may ganito ako dati.
Oo, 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 oo.
May parang may ganito ako dati, no?
Ukay yun.
Oh. Kaya expect ko na mabilis dito masira.
Ukay yun.
Kasi <laughs> masira yung dati ko. Ay, di ba?
Hindi, ano yan.
Di ba?
New Balance to eh.
New Balance kaya.
Pwede insert to.
Teka. Hindi, New Balance eh. Oh, oh New Balance siya oh. Ano siya, branded.
Ay.
Ibuhos na natin. Ibuhos na. Kasi naiinip ako. O, rin.
Ang ganda mo oh. Nike.
Uy! I like it! Oh, meron na naman ako.
Hindi pa pula.
Libre lang sa akin kasi sponsor natin to.
Ay.
In-endorse natin. Libre lang sa akin to. Oh, meron na naman ako.
Goma lang.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, subscribe niyo po, ate ko. Sige na, subscribe niyo ate ko.
Puma oh. Ito Puma.
Ayan oh. Baka may malibre kayong shoes.
Ay, walang swelas.
Oh, ito, akin din to.
Nike pala to, Nike.
Hindi na ako nag-ano, gusto. Ay, ito din.
Ito oh.
Oh, tatlo na. Siyempre, libre lang to kasi in-endorse natin yan eh.
Ang libo na yan.
Ang ganda oh. Ito oh, may.
Oh, ito din. Akin na to. Apat. Oh, <laughs> yan.
Ang laki-laki mo.
Akin na yan.
Gusto mo kahit di mo lang ito.
Ah, ito kay Joy.
Ganyan siya, ganyan.
Kay Joy. Bagong panganak si Joy.
Sana okay din.
Ah, pwede.
Uy, hindi ka na nakatulog.
Hindi yung nakaturo nito.
Ito din.
Ito may isa pang ganun, no?
Alam mo.
Ganda oh. Ay, ito oh, pwede oh.
New Balance din.
Uy, popol.
Oh, popol. Popol.
Yellow popol.
Popol. Oh.
Baka lang ito.
So, ito po, ah, yellow. So, ito na po yung mga napili ko. Lilibre tayo ni ate. I-subscribe po natin siya. Kung gusto lang po natin, sa ayaw po, okay lang naman po. So, ayan po ang mga napili ko. Siguro naman libre to. One, two. Dami nang napili natin, no? Three. Grabe, malulugi na si ate. At least, dadagdag siya ng subscribers. Three. Ano pa ba? Three. Ito kay Joy. Four.
Ayun na muna.
Four. O ano pang ibebenta niya?
Dito to si Chola eh.
Four. Ano na? Ito rin.
Ano wala? Malalaki.
Oh. Ito. Ito yung kaninang couple.
Ito parang gusto. Asa yung katerno nito?
Yan sa taas oh.
Ito ah. Ito asa yung katerno?
Ganda rin ito. Oh.
Oh, lagay mo dyan! Ay, lagay mo dyan!
Ayun din, oh.
Si Chola, oh.
Oh.
Lalo.
Ganda rin ito. Brown.
Malaki.
Ito rin.
Parang pahaba eh. Eh? Hindi siya malapad.
Maganda yan, mi.
Pahaba.
Ayun, oh. May pumipili na, oh.
Uy.
May pumipili na, oh. May pumipili na, oh. May pumipili na, oh.
Chola, ang dami mo naman pinipili.
So, ayan po guys, ay isang bundle po yan. Ukay, ang tawag po dyan ay ukay shoes. Pero hindi po pinapasabi ng ate ko yung price kasi nga po ire-resale. Baka mabuking siya.
Ah, ang ganda niyan, Mia.
Maano sa loob? Mahapahaba.
Eh, hindi ba to twenty na lang? Ay, hindi. Kala ko twenty lang.
Ay, wag na to.
Siguro mga ano to. Kasi sa palengke sa Olongapo, magkano to yung mga ganito? two hundred plus din at tong mga to eh.
Ito, Mia.
Yan sa bagay sa'yo.
Or one hundred. one hundred.
Ito.
Uy, ganda.
Maliit. Bawang malaki.
Oh. Ay, ah, reflectorize. Ayan oh, parang
Hindi ako tingin.
Ay, siya na yan.
nag-ano eh.
Parehas eh.
Hindi ah.
Oh, di ba? Behind the scene.
Ito yung
Ayan na, ipapakita na natin ang behind the scene.
Ito.
Oh, at attack!
Ang lalaki. Ang ganda naman ang ulo ni Chola.
Bago natin ibenta.
Talaga naman.
Bago muna ibenta ni ate. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, jet jet.
Ako kaya video-video. Jordan naman.
Pumasok na lahat. Ayan na.
Ano to?
Siyempre, pipili daw muna sila.
Water daw la!
Wala pa nga.
Prince, anong napili mo, Prince? Ay, patingin ako.
Ay, dito pala. Oh,
Kasya sa'yo yan?
Kasya ba Oo.
Oh.
Sure ka?
Oo.
Oo, wala nang ibebenta si mama nyo.
Hanapin natin kami. Dito pala. Oh, malaki.
Kaya pala malaki isa.
Wala nang ibebenta si mama nyo.
Oh, hindi niya kasya.
Guys, ito yung napili ko. Ah, Fila. Ewan ko, susukatin ko siya mamaya.
Ito Puma. Oh.
Fila. At saka ito, Skechers.
Ang ganda yung hindi ko alam kung asan yung sinukat ko.
Ito tayo siya sa akin napili ko. Prince, ayaw mo to?
Tapos,
Ay, ayan pala yun.
Lahat yan may kapares.
Fila, Skechers.
Init. Umulan pa.
Ito din.
Yami kasi nga mainit lang.
Ito. Hindi ko mabasa.
Ito malambot din.
So, dalawa.
Ilan napili mo to?
Kay Joy, pipilian ko rin si Joy.
Anong pa, alam pang basketball?
So, hintayin na lang natin na i-post to sa Facebook page, Jehan T V.
Kita ko pa ba?
Paki-subscribe po kung gusto niyo lang po. Kung ayaw niyo, okay lang naman po. Subscribe niyo po ang kanyang YouTube channel, Jehan T V. Mayroon din po siyang Facebook page, Jehan T V, para po makita niyo po itong mga posts niya.
Oh, nagdami mo.
Okay guys, ayan na po ang aking family behind the scene. Ayan na mo naman po talaga. Sila ang unang pipili.
Ay, siya lang yan.
Sila mo.
Oh, yan, si Ariel na lang hawakan mo.
Dito kami sa kwarto ni mother ko.
I don't hold that one.
Ah, ba ito?
Okay na?
Only ako.
Okay. Hanapin ninyo yung libreng medyas. Umuulan na sa labas.
Mamaya pa lang, marami ka na napili.
Magsasapatos ba kung tagbagyo?
Sa akin?
Okay guys, thank you for for subscribing and thank you for watching our video. Ay, ang ganda nga niyan, te. Nagpaalam na ako eh. Pero ang ganda nito. God bless po. Ingat po tayo sa ating lahat.
Nasa yung tanong, nasa yung katerno.
Okay po. Ayan na po lahat na yan.
Ganda talaga yun, Nana.
Thank you po. Grabe po, ito yung mga napili ko. Isa. Grabe. <laughs> Ba't sinama ako dito ni ate? Dalawa. Marami akong pagbibigyan.
Wala lang ito pag kayo mag-iikot.
One four daw, te. Hindi naman ganyan eh.
Tatlo.
Flat shoes lang.
Apat yan, couple. Apat. Grabe.
Ano? Pangit.
Lima.
Matatanggal.
Ito.
Malaban lang yan, ang ganda na.
Lima.
Hindi ko matatanggal yan.
Ang ingay nyo naman kailangan panlabahan. Hindi na pala pwedeng gamitin, lalaban pa. Lima.
Siyempre para mas maganda.
Anim. Grabe, ang dami ko na. Pito. May pagbibigyan naman ako.
Mali ako.
And, walo.
Sabi mo,
Eh, walo lahat na pili ko. Oh, alis na ako, bye-bye.
Akala ko nga pati ito, pinili mo pa yan.
Guys, ito na yung napili ko. <laughs> Lagay ko na dito sa bahay. Ito na yung napili ko kanina. Ayan. Oh, di ba? Oh, yan yung akala ko puro kanan. So, pares-pares naman. Pwede kasi yan guys, pang jogging, pang trabaho, pang araw-araw. Oh, di ba? Saan ka pa? Okay guys, thank you for watching my video. Salamat po sa pagsuporta. At kung gusto niyo po i-subscribe, Jehan T V, yun ate ko po. Meron din po siyang vlog at may mga video po siya about sa pagluluto. At saka, ayan po sa mga ukay. Kasi siya po talaga yung nag-ukay-ukay. Kontakin niyo na lang po siya doon kung gusto niyo po mag-avail bundle-bundle. Nag-ano po siya ng ukay-ukay. Thank you po and God bless you all. Bye-bye!